Mga ka-Storyscape, alam mo ba kung ano ang pinakamahal na kahoy sa mundo? Napakamahal nito na kahit ang pulang sandalwood ay tila walang halaga kung ikukumpara. Ano ang kahoy na ito at para saan ito ginagamit? Alamin natin. Pagdating sa mahal na kahoy, malamang narinig mo na ang pulang sandalwood. Ang pagtatanim nito ay legal sa India, ngunit tumatagal ng humigit kumulang twenty hanggang twenty-five taon bago lumaki ang isang puno. Pagkatapos ng ganoong katagal na paghihintay, ang one kilo ng pulang sandalwood ay ibinebenta sa halagang fifty dollars hanggang sixty dollars. Sa kabilang banda, ang African Blackwood ang itinuturing na pinakamahal na kahoy sa kasaysayan. Tumatagal ng halos six na taon bago ganap na tumanda ang isang puno nito, kaya't umaabot ang presyo nito sa eight thousand dollars hanggang one hundred ten thousand dollars bawat kilo. Ang kahoy na ito ay napakahalaga at karaniwang ginagamit sa paggawa ng mga mamahaling muwebles at mga instrumentong pangmusika. Kung nagustuhan mo ang video na to, follow for more.